So eto na nga mga HubbyBees, Saturday ngayon at sinamahan ko si Hubby David sa kanyang hosting gig sa Isetann Recto. Mag-host siya today ng U-Belt Dance Competition Season twelve.
Alright! Magandang magandang hapon po, Isetann! Magandang magandang hapon, U-Belt! Parang hindi ko ma masyado nararamdaman yung energy sa paghiyawan na may kasamang palakpakan! Alright, my name is David Mercado. Ako po ang inyong lingkod. I'll be your host for today. Welcome to the grand finals of U-Belt Dance Competition Season twelve!
At eto ang mga school na kasali sa grand finalist: Jesus is Lord Colleges, University of Makati, and another group from Jesus is Lord Colleges. Actually, ito yung favorite ko kasi naiyak ako sa performance nila. At kasali rin ang Philippine State College of Aeronautics. Para silang mga F A sa performance na yan. Grand finalist din ang group from Polytechnic University of the Philippines. Sila naman ay from Arellano University. At eto ang group from Far Eastern University. Sobrang gagaling din nila. And the last group is from EARIST Manila.
Our new royalty, ladies and gentlemen, U-Belt Dance Competition Grand Champion twenty twenty-three is F E U I T!
At ayun na nga, F E U ang nanalo. In fairness, deserve nila. Second place yung favorite ko na group. After ng hosting ni Hubby David, umuwi na kami ng bahay at kasama na namin ang aming mga bisita from U S na si Cherry at saka si Tita Virgie. At habang nagsisettle sila, nag-start na ako mag-prepare ng aming dinner. Hiniwa ko na yung pinalabas kong pork kay Ate Rose. And then nag-start na ako mag-marinate, naglagay ako ng three tablespoon ng select soy sauce. And then dalawang tablespoon ng kalamansi yung pinigana ni Ate Rose yun. Tapos nagseason na rin ako ng paminta. Minasage-massage ko yung ating pork at minarinate ko yung for about one hour. Mas masarap kung mas matagal kaso nagmamadali ako, nakakaloka. At habang nakababad ng ating baboy, ito si Ate Rose, pinag-slice ko na ng napakaraming fresh tomatoes. Yan ang gagamitin ko para sa ating sauce. Binigyan namin si Cherry tsaka si Tita Virgie ng HubbyBees shirt at tsaka ng, of course, HubbyBees Collagen. Alam nyo, na-meet namin si Tita Virgie online lang during pandemic nung nag-live stream si Hubby David. Isa siya sa mga supporters na talagang lagi nanonood kay Hubby David. And binigyan nila kami ng pasalubong na jacket, chocolates, at saka ang napakasosyal na Lamborghini wine glass and wine. At dahil special yung wine, hindi namin pwedeng iserve sa aming mga bisita. Char. Nilagay ni Hubby David sa master bedroom. At eto na nga, nag-start na rin ako magluto ng aking pork mechado kaya naggisa na ako ng maraming bawang sa kawali at naglagay rin ako ng isang pirasong medium size ng red onion.
And then iniligay ko na yung ating minarinate na pork. Hinalo-halo ko lang for a few minutes tapos hinintay ko lang na maging light brown yung color niyan. Parang ganito. Siguro mga ten to fifteen minutes bago siya naging ganyan ng kulay. Then nilagyan ko ng konting tomato paste para maganda yung kulay ng ating pork mechado. Tapos nilagay ko na ang napakaraming fresh tomatoes. Siguro mga fifteen to twenty pieces yung prepare ni Ate Rose para dyan. Iba kasi talaga ang lasa kapag fresh. Lasang-lasa mo yung asim ng mga kamatis. Lulutuin natin yan for about forty-five minutes under low fire. After fifteen minutes, medyo durog na yung kamatis natin. Kaya nilagyan ko siya ng kaunting patis. Tapos nilagyan ko rin ng tubig kasi need pang palambutin yung baboy. And then pinagpatuloy ko lang ang pagluto hanggang sa maging malambot na malambot na yung ating pork. At eto na nga, ang lambot na ng ating pork. Kaya naman iniligay ko na ang patatas at carrots at pinagpatuloy ko lang yung pagluluto hanggang sa lumambot naman yung ating mga gulay. And after five more minutes, eto na, luto na ang ating pork mechado. Hindi pala ako naglagay ng sugar pero kung bet nyo, pwede rin naman. Eto si Hubby David, chinecheck kung talagang malambot na yung aking pork, diba? In fairness. Naghain na kami ni Ate Rose para kumain.
Okay, meat muna.
Okay, Cherry, try my pork mechado. Hindi ako gumamit ng tomato sauce.
Yes.
Fresh tomatoes ang ginamit natin dyan.
Ang malambot.
Tikman mo kung anong lasa ng ating with the black rice.
With the black rice.
Yay!
Mm.
Anong lasa?
Mm.
Mm.
Ako white, white rice muna.
<laughs>
Lasa yung asim ng kamatis.
Yes.
Yes.
Diba?
Yes. Iba yung, yeah.
Perfect.
Hindi siya,
<laughs>
Ito malapit kay Tita Virgie.
very nice.
Ano, tita?
Yeah, perfect.
Ay, perfect na sabi ni Tita Virgie.
Perfect.
Masarap, tita?
Yes.
Malambot yung karne, tita.
Mm-hmm.
Malambot?
Yeah.
Malasa ba?
Mm-hmm.
It melts in your mouth.
Yay!
Mm.
Mm. Oh, Mimi, ikaw naman.
Okay lang.
Tikman mo ang ating pork mechado. Isa yan sa favorite mo.
Yay! Yes, I love this.
Walang ano yan, puro natural, fresh tomatoes.
Thank you for cooking for all of us.
Of course. Try it first.
Sabay tayo, Ate Rose.
Ikaw muna.
Mmm. Mmm.
Mm-hmm.
Tama nga yung sabi ni Cherry, melts in your mouth. Parang natutunaw na yung karne.
Diba?
Mm. Sarap. Hindi to pressure cooker pero sarap.
Wow. Nope.
Mm-mm.
Oh, Ate Rose, tikman mo na. Ating pork mechado.
Lasang-lasa yung karne.
Mm.
Sobrang lambot po ng karne.
Ang sarap ng kamatis din.
Mm.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yay! Enjoy sila pagkain.
Ready.